Hala na ang Monica. Hala. Ay!
Oy! Nakapahinga na bita sa top 30.
Sheila. Ano ka Sheila
Unsa ka Jila?
Wala change gani.
Dami alam nga lang. Kumukha ko si Oyong apil sa top 30 na.
Jila nag Jila nansa ka.
Ay, bakit hindi kita na akong bra, no? Ay, bakit na akong bra?
Isaka imong braday.
Dili man ang bra ang pangit, ang naong.
Hala, akong bra, bagisaka. Wala change, gani.
Sugagkag ba?
Yong! Yong!
Wow, kaya di ko ito nauna.
Ah! Out, out sa Canada.
Ah!
Ayan na, then mga lagi. Ah! Mama na, mama na. Ay sa!
Asa ba? Duha ba mo?
Ay sa! Ay sa! Ala, tuloy dito may mong puso. Puto na ang puso dai. Puto sa imong voice. Sa daw ini bula?
Ato pa na ito pa na sa playa gikan?
Ba, ano pa? Aris.
Ano sabi, ano sabi, tasa ka ba?
Ay, ay, boy! Ah, mas puti na ko sa iyahan.
Sila galing ni J-Port, sila man mabilin diri. Sila para sila outfit tanawa oh.
Ay!
Ano, ay siya na.
Ako hindi mo natanggal ko.
Wala ka sa top day.
13 ba? 0.3 ba ang lamang? Ano ba kang?
Karon ba ko kita pangit nga
Oo. Basta ko na mo kaon.
Na
Ala. Hi, friend. Ana.
Hi, friend.
Na-shock ang lahat pag kinabog ni Oyong lahat. Pinakalitan mi sa imuha, di ba kay nana?
Atik na kay para di ko ang.
Ay, ay, ko na na, bi.
Adi mapungka na. Para matuwa.
Day.
No.
Ay sa! Ay sa! Ay sa! Bright si Scarlett. Ah! Day, isa pod na. Ah! Ah! Go.
No.
Pero
Kaya naman nagbutiti ka. Kanin sa kuan sa SpongeBob. Pantalon may pag imong naong imong gigisi.
Ay sa dire Jela.
Ay, pagkalawa, di ba?
Racket kay lawas, racket kay outfit bang now vintage.
Oyong, alis ba?
Sheila, pas na kay kuan pa tibangon pa.
Pagpa, pa wild card siya, wild card pa.
Sa daing area.
Wild card siya.
Kung kasin ka sa GC,
Ay sa! Ay sa! Ang mata. Ah! Ako, abi, ako mo, abi, ako mo.
Ay sa kalibangon ko.
Ay, sa kalibangon ko.
Ay! Day!
Ano lang? Ano lang, Day? Day.
Ay! Ay,
Ay, iko kay ganito, iko.
Init.
Init. Safe ra, safe ra.
Ang dila, ang dila. Dahil hapon na, i-check natin ang ginagawa nilang tiles dito. And by tomorrow, guys, since ako ay medyo hindi na din nakakasama kina Madam sa kanyang mga raket-raket, sasama tayo bukas kasi gusto kong makita yung isa sa mga artist din or celebrity na makakasama ni Brenda bukas sa Surigao. So, yan, paminsan-minsan lang din naman tayo sasama, no? So, may mga times lang din talaga na gusto kong sumama. Kasi meron akong gustong makita or yung mga place something na parang hindi ko pa napuntahan. Yun yung mga panahon na parang gusto ko talagang sumama na. So, bukas, since medyo matagal-tagal na din akong hindi nakapag <laughs> lakwatsa-lakwatsa, sasama tayo bukas kina Brenda papunta sa Surigao. And then, andito naman din yung mga tao ni Ate Sita. Marami naman din sila dito. So, bukas, tingnan natin. And then, napakaaga namin bukas aalis, mga madaling araw. So, tara muna at check muna natin itong ginagawa nila dito. Ayan, dahil syempre maulan-ulan din ang araw na everyday umuulan-ulan. Hala! Excite ako bigla. Nung nakita ko parang ang ano na, lawak na nang nagawa nila. Hala, swimming pool na gid kaayo siya, auntie. Swimming pool na gid kaayo siya. Yung itsura.
Duwangan? Ano na? Diba dia?
Siguro bukas, ano na to. Siguro pagbalik na ni Brenda galing sa Surigao. Pagbalik namin dito sa galing sa Surigao, siguro makukumpleto na nila tong flooring ng tiles naman dito sa kabila. Ayan. Tapos dito naman, konti na lang dyan. May gani ka nagtrapal-trapal mo, ante. Kailain pod ba ang langit, no? Ano kay dili ra sad kayong init sa ilaha ba og magkuan sila kay kuan. 'Di ba? Maganda din yung idea nila na nagtrapal na sila ng merong cover sa init or else sa ulan if ever.
Bukas, excited ako bukas kasi makikita ko na si Elias. Oh my God. Wala lang. Yung dahilan ng sinama ko sa kanila sa Surigao, si Elias lang. Hindi naman talaga ganong fan ako ni Elias, no? Pero gusto ko lang siyang makita na yung performance niya ba sa stage. Kumbaga, kung nagpe-perform sila, yun yung gusto ko makita sa kanya. Kasi, ano siya eh, hectic talaga yung schedule niya. Ang dami niyang gig, no? Ang dami niyang ginagawang, ano eh, schedule. Kumbaga, meron pa nga daw siyang international. So, ano yun, sikat na sikat na siya ba? So, last time, yung merong banda kanakano na sinasabi namin na may mga reggae band dito na nag-rent. Isa nung banda na kinuha ni Kano is isa yun sa mga pinakaunang manager ni Elias, si ano, si Duterte ba, si Kalumad Band. So dito sila last time. So hindi ako nakapunta kay Kano nung time na yun kasi sobrang lakas ng ulan. So this time, i-take ko na yung opportunity na mag-show si Brenda and then isa din si Elias sa magpe-perform. So gusto ko siyang makita, no. Siyempre opportunity din, no. Kahit papano ba. And then bukas, abangan natin. Nakaka-excite pero I'm sure sobrang crowded yung tao niyan kasi alam niyo naman pag ganyan, sobrang intense talaga yung performance, char. Siyempre, nais ko mag-shout out kay Ma'am Cheryl Hotag. Thank you for always watching, Ma'am. Also kay Ma'am Mary Chris Maligmat. Salamat, salamat, Madam, for always watching my vlog. Ayan. Ingat po kayo lagi, ha. And ako hindi na magtatagal kasi syempre uwi tayo ng maaga dahil magpe-prepare and also makikibanding pa ako sa akang anak. Kasi minsan-minsan lang naman tayo sumasama, no? Dahil yun lang <laughs> yung bakasyon ko sa ngayon. Oo, makikilakwatsa muna ako saglit kasama sila, madam. Yun lang. And then, thank you guys for always watching. Bukas, abangan ninyo yung mga upload na magaganap sa biyahe namin papunta ng Surigao. And sa lahat ng mga viewers na taga Surigao, see you. Hindi ko lang alam kung saan specific sa Surigao. Basta eh, Surigao kami bukas. And then sa 20, nag-aaway yung mga tao. Oo, bali dalawa kasi yung ano ni Brenda, racket. Bukas sa 24 and then sa 25. So, isahang biyahe na lang siya. So, ayan na guys. See you tomorrow again sa ating another vlog. And mag-ingat po tayong lahat. Bye!